BalitangLokal, may balita si Arya Lea. Nasa kabilang linya na po natin siya. At ang kanyang balita ay kaugnay nung dyan sa may bypass road. Naku naman, napupuno na naman daw ng bilad ng palay. Na hindi pa dito ha, yung mga <laughs> may-ari, hindi pa raw dito sa taga-Guimba yata. Mukhang taga-Tarlac pa. Ang detalye ng balitang yan, tinutukan ni Arya Lea na nandyan sa may Guimba Bypass Road. Arya Lea, pasok!
Ayan, at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Mula pa sa Capas Tarlac, ang mga nabibiling palay nitong mga ahente o traders na kasalukuyang nagbibilad ng palay dito sa Guimba Bypass Road. Ayon sa natanong natin ngayong araw ng Biyernes, Agosto 23, isa sa mga trabahante o tagabilad ng palay na ayaw magpakilala at magpakita ng kanyang mukha habang tinatanong natin kasamang Army, 21 pesos per kilo ang lakaran ngayong buwan ng Agosto sa mga palay na rambol. Hindi rin nila tukoy kung magkano ang ibababang presyo ng palay kapag ito ay nabibilad at tuyong-tuyo na. Dito sa Guimba, Nueva Ecija, ang mga palay ay kasalukuyang palabas pa lang ang mga bunga nito at wala pang makikitang nakakapagpaani na maliban sa parteng Talavera kung saan doon ay may mga nakaunang nagpatanim at nakakapagpaani na. Ang mga palay na nakabilad sa kasalukuyan dito sa Guimba Bypass Road ay pawang mula pa sa Capas Tarlac. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea mula dito sa Guimba Bypass Road para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Okay, so yung mga bilad ay galing sa Talavera, tama ba?
Capas Tarlac, kasamang Army.
Pero may mga umaani na sa Talavera.
Yes, meron na tayong source na yung iba galing sa Talavera at meron na talagang mga nagpapaani sa bayan ng Talavera kasamang Army.
So dito sa Nueva Ecija, ang bayan ng Talavera ang isa sa mga naunang nagpapaani na.
Yes.
Oh, dito sa Guimba baka daw may umani na ng end of August eh. So by next week. Yan meron na pala. Oh, meron na pala sa Manaksak na umaani. Oh.
Oo, kasamang Army pero yes.
This week. Last week pa daw. Magkano kaya 'yon na ibenta?
Okay.
23 pesos. Eh kasi nag-uulan tuwing hapon eh, no? Nung nakaraan, oo, 23 pesos daw na ibenta yung sa Manaksak.
Oo. Oo.
Okay. So sa makatwid, ang ating bypass ay ginagamit ng... Pero sino yung bumili? Sa Capas Tarlac galing yung palay, ganon. O binili ng mga taga-Guimba?
Yes, Yes, kasamang Army, hindi natin tukoy kung sino ang may-ari ng mga palay na to kanina dahil kung makikita natin dyan sa video, kasamang Army, itong tinatanong natin, ayaw magpakita ng kanyang mukha, kaya hindi natin malaman kung sino.
Oo nga, kumakain pa kawa. Pero nakausap mo siya, saan daw sino daw ang bumili?
Yes. Galing dito sa Guimba, kasamang Army, pero hindi niya sinabi kung sino ang may-ari.
Ah, so hindi na-identify kung sino yung may-ari, yung trader. Trader ba? O baka na, trader.
Yes, trader, yes. Oo.
Oh, wala kang nakitang pangalan dun sa truck?
Kasamang Army, wala.
Wala.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
Oh, kailangan na nagbayad kaya yan ng mga ano? <laughs> Ano ba yung mga binabayaran pagpasok ng mga truck dito sa Guimba?
<laughs>
At paglabas?
Permit.
Ay, sabagay taga Guimba ano. Oo nga no, napupuno na naman ng palay yung ating bypass oh.
Oo.
Ayan, sa mga nanonood sa atin sa Facebook, maganda ang sikat ba ng araw ngayong umaga kaya sinasamantalan na makapagbilad sa bypass.
Oo.
Pero sure tayo na traders lang yung nandyan o baka nandyan din yung taga Manaksak na nagbibilad.
Mm-mm. Wala tayong nakitang taga-Manaksak, kasamang Army.
Mm.
Ito ay pawang mga dito lang, taga dito lang to sa Guimba. Yung iba, identified natin yung mga trabahante na kung taga saan, pero yung may-ari mismo ang hindi natin na-identify.
Mm. Mm. Ayun, sige. Okay. Nako, calling-calling ulit yung ating LGU, ano? At yung ating, I think, ang isa sa mga taga-check niyang lugar na yan ay yung ating ding kapulisan. Para masita, I guess, or makausap yung mga nagbibilad dyan sa bypass. Kasi ito na naman tayo, no? Ano yan na naman? <laughs> Ito na naman tayo sa
Monitor.
pagbabalita kaugnay niya na ng mga nagbibilad sa bypass road na whether farmer man yan o trader ay nararapat sana na makausap kung bawal ba talaga o hindi. Ito, tinakatakip yung mata ni Kuya, ay yung mukha ni Kuya.
Oo.
<laughs> Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Yes, so maraming kasalamat din po. Ayan.
Sige.
At kasama kami, bago tayo magpaalam, nakikikondolence tayo kay ating kasamang Kuya Onin, kay Jigo Poklong, sa pagpanaw ng kanyang tiyahin na nakaburol ngayon sa Pasig, Manila.
Ay. Mm. Mm.
Condolence po, Kuya Onin.
Mm. Oo. Sige, maraming salamat, Arya Lea.